Hello po! Good evening, good evening, good evening po sa lahat. Good evening na po. <laughs> Gabi na po, alas 9 na po ng gabi. Ayan, isi-share ko lang po sa inyo ang aking natapos na blouse. Kulang na lamang po ito ng edging. Kaya samahan niyo po ako, tayo ay mag-e-edging. Mag-edging po tayo, laylayan na lang po ang ating gagawin at akin ko po ito ipapakita sa inyo. Ito po, mag-e-edging na lang po si Tita Emy. Sana po ay masamahan po ninyo ako. Bibaba ko lang po ng konti yung ating camera pero hindi po ako marunong mag-edit. Kaya bahala na po kung ano mangyayari. Gaganyan ko lang po ng konti. Ayan. Para po makita ninyo kung paano ko ito e-edgingan. Ayan. Ito po ang ating blouse. Ating e-edgingan na lang po siya. Ayan po. Ayan. Ganyan po ang pag-edging. Hindi ko po alam kung paano ko ito maipapakita sa inyo. Ganyan lang po. Ayan. Ayan. Ayan po ang ating pag-i-edging. Ganyan lang po yung pag-i-edging natin. Ayan. Madaling-madali lang po ito. Sandali lang po. Ayan. I-edgingan lang po ito ng ganyan. Ayan. Samahan niyo po ako. At ito po ay matatapos lang ng madalian. Ayan po. Ayan. Hindi ko po alam kung paano niyo ito makikita. Ganyan lang po ang pag-edging. Ganyan lang po siya. Isahan lang po siya. Ganyan. Ayan. Ganyan lang po. Sandali lang po ito. Inumpisahan na po ni Tita Emy para hindi po kayo masyadong maiinip. Yan po. Ganyan lang po siya. Sandali lang po yan. Single lang po kasi ang edging na ginawa ni Tita Emy. Puro single lang po ang ginawa niya. Hindi na po ako nag-double. Single lang po ito. Para po madali lang pong masundan. Sa edging na lang po. One time naman po, ipakikita ko po sa inyo kung paano ko ito ginawa. Ayan. Marami pa po tayong pagsasamahan para po tayo ay matuto sa ating paggagantsilyo. Pero ganito lang po siya. Sandali lang po yan.
Ayan. Nung araw po, ay ito ang aking naging trabaho nung ako po ay nasa Pilipinas. Ito po ang ginawa kong tulong para sa aking asawa. Para po kahit paano, kahit po nasa bahay lang po ako, ay nakakagawa po ako ng tulong sa kanya para sa pinansyal. Yun nga, para meron kaming magagamit na panggastos-gastos man lang na kahit paano. Ayan. Ang kulay po na ginamit nating sinulid ay gris at saka white. Gris and white. Yan po ang ginamit nating sinulid. Maganda rin naman po pinag-combine. Maganda po silang dalawa. Pinag-combine ni Tita Emy. Napakaganda rin po ng kinalabasan. Mamaya po maipapakita ko po ito sa inyo ng buo. Ayan. Sandali na lang po ito eh. Konting-konti na lang po siya, matatapos na natin siya. At atin na po siyang isusukat at ipakikita ko po sa inyo ang design niya. Kung anong klaseng design ba yan, Tita Emy? Yung iyong ginawang blouse, panibagong blouse na naman pala yan, Tita Emy. Ayan po. Minsan po, meron na ginagawa ko po yung blouse. Minsan po hindi ko na kayo isinasama. Kasi sabi ko po, yung pagpakita lang po ng design ay medyo matagal na. Mahaba-haba na. Kaya lang po, minsan sa iisip ko na, ginagawa ba ni Tita Emy yung mga blouse na yun? Baka naman hindi. Yun po <laughs> ang naiisip ko na baka naman naiisip nila yung blouse na ipinakikita ko sa inyo ay hindi ko po gawa. Gawa ko po ito lahat. Ayan. Alam niyo po, talagang itong ganchillo, libangan po ni Tita Emy po ito. Pero although noong unang ano po ay, ito po ay nakatulong po sa aming mag-asawa noon. Dahil nga po ito ang naging trabaho ni Tita Emy noong siya'y nasa Pilipinas pa lang. Oh, naging tulong ko po ito kay Kuya Ador. Ayan, hanggang sa si Kuya Ador ay natuto rin pong gumawa. Yung po aking mga chikiting, yung po aking mga anak.
Yung po mga anak ni Tita Emy, pag si Tita Emy nagkakamali, eh, yung mga bata po ay mag-iiyakan, ano, para hindi po mag-iyakan. Nilalagay ko po sa tabi ng aking ano, yung kung saan po ako nagagantsilyo. Inuupo ko po sila doon. Halimbawa po yung meron pong tatastasin. Kasi ako yung nagkamali. Pinatatastas ko po sa kanila. Ay, tuwang-tuwa po yung mga bata. Tuwang-tuwa po talaga yung aking mga anak. Nakakala po nila ay ano, naglalaro lang sila. Ay hindi nila alam, nakakatulong na po sila sa akin. Kasi kung magtatastas pa po ako at gumagawa ako eh, di doble ho ang trabaho. Ang nangyayari po, sa kanila ko pinatatastas. Hindi nila alam na sa kanilang isip eh, silang nakakapaglaro para po sa akin, sila nakakatulong po sa akin. Tastas ng tastas. Tuwang-tuwa po yung mga bata. Kala po sila yung naglalaro, yung pala yung nakakatulong na sa kanilang mama. Ayan. Ito na, tapos na po si Tita Emy. Atin po itatago ito. Itong ating pinagputulan. Ayan. Kasi po, pag hindi natin po ito igawang itago, at ito po ay matatastas. Kailangan po ito ay natatago. Ayan. Ayan na po. Nayari na po ang ating blouse. Kaya 1, 2, 3, 4, 5. Ito po ang harapan. Ayan. Itaas po natin ito ng kaunti. Taas po ni Tita Emy ng kaunti. Ganyan. Para inyo po akong matatanaw. Ayan. Ayan. Ito na po ang ating blouse. Ayan, oh. Ayan na po, oh. Ayan. Ayan. Yari-yari na po yung blouse ni Tita Emy. Ayan. Ito po, oh. Ayan po ang blouse ni Tita Emy. Hindi naman po pwedeng hindi ako mag-t-shirt sa inyo kasi po ay <laughs> pag tinanggal ko po ito ay di wala nang damit si Tita. Ayan, pero ayan po, oh, flat na flat po din eh. Ayan. Ayan po, oh. Ayan. Napakaganda po dito. At saka ayan po ang design niya. Ayan po, oh. <laughs> Napakaganda, di po ba? Ayan, oh. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan po ang design niya. Ayan. Ayan. Tanggalin na po ni Tita Emy. Huwag lang po sumama ang t-shirt. Mase-censored po tayo.
Ayan po. Ayan po siya. Bali, ganyan na po. Ayan. Ayan po ang ating trabaho ngayong araw na ito. Ayan. Ayan ang ating grease and white. Sana po'y magustuhan ninyo. Ayan po. Ayan ang ating trabaho. O, di po ba'y napakaganda? <clears throat> Gandang-ganda si tita eh. Oh. Ayan. Ayan po. Ang ating <laughs> design. Bueno po, mga kaibigan ko, maraming, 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 maraming pong salamat sa inyo sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Kaya thank you, thank you very much po sa aking pong mga manonood, sa aking pong mga subscriber. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Sa aking pong mga manonood, sana po'y subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating nilalapag. Subscribe kayo hanggang sa makarating sa bell. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye!